26 na mga taong sangkot sa questionableng flood control projects ang posibleng hainan ng lookout bulletin order o yung babantayan ng Immigration Bureau kung magtatangka silang umalis ng bansa. Yan ay matapos na dumulog si Public Works Secretary Vince Dizon sa Justice Department para agad na mag-issue ng lookout order sa ilang tauhan ng kagawaran at mga opisyal ng construction companies na may kinalaman umano sa tinawag na ghost at substandard na mga proyekto.
A request to the Justice Secretary, copy furnished the Bureau of Immigration for a request for a lookout order for these individuals listed here. And I will enumerate.
Tiniyak naman ni Justice Secretary Boying Remulla na pipirmahan niya ito. 10 sa listahan nasa DPWH na kinabibilangan ng Assistant Regional Director at Engineers. Isa sa kanila ang District Engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara na ginisa sa Kongreso ngayong linggo dahil sa 55 million peso project sa Baliwag, Bulacan na wala naman palang nangyari.
I'm from Bulacan po. Your Honor.
Kung may kinakailangan pang ipa-request ng lookout order sa mga susunod na araw at susunod na linggo, magdadagdag kami dito sa listahan to.
Kasama rin ang mga opisyal ng 15 contractors na tinukoy ni Pangulong Bongbong Marcos na nakasungkit ng pinakamaraming flood control projects. Dalawa riyan ang mag-asawang Discaya na sina Sarah at Curlee ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Ayon sa kanilang abogado na si Cornelio Samaniego, nasa bansa ang mag-asawa.
Kami napag-usapan ni Sir Curly, pero kung ni-revoke, ano kaya ang bas
Hindi raw nila tinututulan ang request ng DPWH basta't nasa tamang proseso dahil walang tinatago ang kanyang kliyente. Isinapubliko rin ng Philippine Contractors Accreditation Board ang resolusyon na binabawi ang lisensya ng 9 na kumpanyang konektado sa mga Discaya. Paliwanag ng regulator dahil ito sa pag-amin ni Sarah sa pagdinig ng Senado na may-ari at may kontrol siya sa 9 na construction companies na minsan ay nagbibidding sa iisang kontrata. Giit ng PCAB, mapaminsala yan sa interes ng publiko, integridad ng industriya at transparency ng procurement. Sabi ng abogado ng mga Discaya, hindi pa nila ito napag-uusapan ng kanyang kliyente.
ni Sir Curly, pero kung ni-revoke, ano kaya ang basihan?
Pero
Kasi dapat may due process yan. Hindi basta-basta nire-revoke.
sa gitna ng mga questionableng kontrata para sa mga flood control projects, ang utos ni Public Works Secretary Vince Dizon, ipatigil muna ang bidding process para sa mga locally funded projects ng DPWH. Tatagal daw yan ng 2 linggo para mabigyan sila ng oras na magtayo ng mga mekanismo na pipigil sa pang-aabuso ng proseso.
Yung mga nabid na, na-award na, kailangan yon babantayan natin. Pero yung mga pinapabid pa lang, kailangan dun pa lang sa bidding, nakabantay na tayo.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.
These individuals listed here.